Alam mo, hindi mo deserve ma-stuck sa cycle ng pain. Kapag sinaktan ka na, mag-isip ka na. Lalo na kung paulit-ulit yung ginagawa niya. Tapos magsusorry, pero hindi mo naman nakikitaan ng pagbabago. Siguro sa umpisa, parang makikita mo na ang nagbago o naging okay. Pero uulitin lang ulit. Sasaktan ka ulit, gagawin ulit niya yung bagay na nakasakit sa'yo. Sobrang hirap mag-let go, lalo na kung minahal mo talaga. Yung mahal na mahal. Pero minsan kailangan mo rin piliin o i-prioritize yung sarili mo, yung kapakanan mo, yung mental health mo, yung buong ikaw. Tandaan mo na yung love, dapat hindi ganyan kasakit. Oo, madidisappoint tayo, masasaktan tayo. Pero dapat hindi ganyan kagrabe. Yung nakakalimutan mo na yung sarili mo, yung sinasakripisyo mo na lahat para lang masabi sa kanya na mahal mo siya. Pero paulit-ulit ka lang din sinasaktan. Trust your instinct. Alamin mo kung kailan dapat umalis na. Kasi you deserve someone na mamahalin ka at rerespetuhin. Hindi yung taong minahal mo nga, tapos sinaktan ka lang ng paulit-ulit. Kaya mag-isip ka, balitaan mo ako.
Magkano kami, magkapatong lang kayo dyan eh.